Amos. Ang pangitain ni Amos tungkol sa balang, apoy at hulog. Ikapitong Kabanata. Ito ang ipinakita sa akin ng Panginoong Diyos. Nakita kong nagtipon siya ng napakaraming balang. Nangyari ito matapos maibigay sa hari ang kanyang parte mula sa unang ani sa bukid. At nang magsisimula na ang pangalawang ani, nakita kong kinain ng mga balang ang lahat ng tanim at walang natira. Kaya sinabi ko, Panginoong Diyos, nakikiusap po ako na patawarin niyo na ang mga lahi ni Jacob. Paano sila mabubuhay kung parurusahan niyo sila? Mahina po sila at walang kakayahan. Kaya nagbago ang isip ng Panginoon at kanyang sinabi, Hindi na mangyayari ang nakita mo. May pinakita pa ang Panginoong Diyos sa akin. Nakita kong naghahanda siya upang parusahan ang kanyang mga mamamayan sa pamamagitan ng apoy. Pinatuyo ng apoy ang pinanggagalingan ng tubig sa ilalim ng lupa at sinunog ang lahat ng nandoon sa lupain ng Israel. Kaya sinabi ko, Panginoong Diyos, nakikiusap po ako sa inyo na huwag niyong gawin iyan. Paano mabubuhay ang mga lahi ni Jacob kung gagawin niyo po iyan? Mahina po sila at walang kakayahan. Kaya nagbago ang isip ng Panginoon at sinabi niya, Hindi na mangyayari ang nakita mo. Ito pa ang ipinakita sa akin ng Panginoong Diyos. Nakita ko ang Panginoon na nakatayo malapit sa pader at may hawak na hulog na ginagamit para malaman kung tuwid ang pagkagawa ng pader. Tinanong ako ng Panginoon, Amos, ano ang nakikita mo? Sumagot ako, Hulog po. Sinabi niya sa akin, Batay sa aking panukat, hindi matuwid ang buhay ng mga mamamayan kong Israelita. Kaya ngayon hindi ko na sila kaaawaan. Gigibain ko ang mga sambahan sa matataas na lugar na sinasambahan ng mga Israelita na lahi ni Isaac. At ipapasalakay ko sa mga kaaway ng Israel ang kaharian ni Haring Jeroboam. Si Amos at si Amazia. Si Amazia na pari sa Bethel ay nagpadala ng mensahe kay Haring Jeroboam ng Israel. Sinabi niya, May binabalak na masama si Amos laban sa iyo rito mismo sa Israel. Hindi na matiis ng mga tao ang kanyang mga sinasabi.
Sinasabi niya, mamamatay si Jeroboam sa labanan at tiyak na bibihagin ang mga taga-Israel at dadalhin sa ibang bansa. Sinabi ni Amazia kay Amos, "Ikaw na propeta, umalis ka rito at bumalik sa Huda. Doon mo gawin ang iyong hanap buhay bilang propeta. Huwag ka nang magpahayag ng mensahe ng Diyos dito sa Bethel, sapagkat nandito ang templong sinasambahan ng hari, ang templo ng kanyang kaharian." Sumagot si Amos kay Amazia, "Hindi ako propeta noon at hindi rin ako tagasunod ng isang propeta. Pastol ako ng tupa at nag-aalaga rin ng mga punong kahoy ng sikomoro. Pero sinabi sa akin ng Panginoon na iwan ko ang aking trabaho bilang pastol at ipahayag ko ang kanyang mensahe sa inyo na mga taga-Israel na kanyang mamamayan. Ngayon, ikaw na nagbabawal sa akin na sabihin ang mensahe ng Diyos sa mga taga-Israel na lahi ni Isaac. Pakinggan mo ang sinasabi ng Panginoon laban sa iyo. Ang iyong asawa ay magiging babaeng bayaran sa lungsod, at ang iyong mga anak ay mamamatay sa digmaan. Ang iyong lupain ay paghahati-hatian ng iyong mga kaaway, at mamamatay ka sa ibang bansa. At tiyak na bibihagin ang mga taga-Israel at dadalhin sa ibang bansa.